So, dito sa affidavit mo, um, Mr. Chair, uh, talagang, ano, no, talagang mention na mention si Leonardo as part nung, ano, no, nung flow of payment o ng flow of rewards dito sa um, war on drugs or sa extrajudicial killings. Tama po ba? Actually, lahat po ng officers it's a public knowledge po. Takot lang po sila magsalita. Pero lahat po sila, lahat po ng officer na nandito po sa loob, alam po nila yan, public knowledge lang po. Ako lang po naglakas loob magsabi, Mr. Uh, Your Honor. So lahat, lahat ng mga officers dito, so ibig sabihin si Marcos, alam niya yan, si... So, lahat po, lahat ng PNP, si Tore, ito, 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 ito mga, yung mga yan, alam na po, lahat. Yes, lahat. Your Honor. Oh doon, Mr. Chair, doon sa summary ng kanyang affidavit, si, Ma si Ms. Garma, nakita natin dito yung flow ng, uh, flow ng money. So, makikita natin, Mr. Chair, ang driving factor, bakit marami po yung ano, no, pinatay na mga may hirap dahil may rewards. At itong rewards na ito ay inaano pa yan ng kota, di ba? Tama po ba? Dito sa EJK ni, ni Duterte ay ano no, ay ito po yung driving force, yung reward kung bakit ang dami pong mga pinatay na mga may hirap. Kinukumpirma niyo po ba yun, uh, Ms. Garma? Uh, uh, Mr. Chair, with regards sa quota po, I think discretion yun ng mga RDPD Uh, but with regards to the rewards nag-exist po uh, your honor uh, what do you mean uh, sa quota po it, it, it hindi po nakotahan. Okay uh, so walang quota discretion, discretion. Pero yung Mr. Chair yung reward system na uh, mm -hmm. kasi dito yung flow ng yung yung flow chart ng inyong affidavit mm -hmm. basically reward system at may flow of payment, di ba? Uh, Nag-exist po. Nag-exist? Yes po, Your, uh, Your Honor. Nag-exist? Yes po. Okay. So, ulitin ko nga, ito yung dahilan kung bakit uh, nagkaroon ng ano, no? siguro na entice ang mga operatives, ang mga police para doon sa EJK. Tama. It, it possible po kasi okay. hindi ko rin din alam kung ano po iniisip nila your honor. Tama kasi possible. sa flow mo, sa flow mo kasi, a uh, flow ng payment. So mula kay Bongo, di ba? Binibigay yung pera kay Ermina Espino. From Bongo bumababa kay Edelberto Leonardo at from kay Leonardo nagpupunta yan sa CIS, uh, chief ng regional SOG, PIDEA, BUCOR, hanggang sa CIDG, hanggang sa All Regional Chief ng CIDG. So, yun po yung flow ng payment. So, tama. Doon sa ano nyo eh, doon sa, um, dun sa ginawa nyong diagram. Um, Your Honor, kasi kuminsan hindi dumadaan sa RD, parang may naka-assign na focal point depende kasi po kung ano naging arrangement si Sir Leonardo lang po nakakaalam. Okay, so eh, so Your therefore honor. from from Leonardo and uh, from Bongo, Senator Bongo, lahat napupunta kay Leonardo. Yeah, it it appears that way po yes. kasi nga yun ang sabi ni Pedro na galing kay na pina, pinapadala sa okay. kanya so Okay. So, yun na po ang na-establish natin. Yung pera nang gagaling kay Bongo. So, syempre, galing yan kay PRRD. Tama? Kasi dito sa diagram nyo, parang directly in-implicate nyo na si Duterte. Rodrigo Duterte. Um, Pagdating po, it's just a communication flow, Mr. Ch uh, Your Honor, but I do not know kung galing po doon. Basta ang sinabi lang ni Pedro, si Moking ang nagpapadala. So, okay. Pero kung Pero saan si man Mooking, kinuha niya ni Moking, that I do not know. Pero yes. pag, pagdating po kay Bongo po, siya ang binimiting ni Sir Leonardo. Siya nag, nagmimit sa kanya, nakikipag-arrange. So, so, alam naman natin, Mr. Chair, na si Senator Bongo at saka si Senator Ronald Bato ay talagang close yan kay uh, PRRD. Tama? Ms. Garma? Uh, Opo, Mr. Chair, okay. eh, Your Honor. So ito pong, ulitin ko yung ano, no? Pagtatanong dito sa funds. Kasi, Mr. Chair, kung napansin ninyo, 2017 hanggang 2022, lumobo ang confidential funds, no? From, ayan, uh, naging 400 plus billion ang confidential funds. So do you think, um, yung pera po ay isang source po ng, ng pinag, pinagkukuha na ng rewards ay yung confidential funds or intelligence funds. Ayoko po mag-speculate mag po, Miss, uh, your honor. Hindi okay. ko po alam kung anong source, okay. your, honor, your honor. So, um, well, uh, uh, kung, hindi, kung hindi nyo yun masasabi, well, obvious naman, Mr. Chair, no? Uh, pag dating dito no dito, uh, kay Bongo tsaka kay kay Ronald Bato close kay PRRD at ang pera ang flow ng pera mula kay Bongo hanggang kay Moking patungo kay Pedro at si Leonardo yung bahala dun sa iba, ibang ano na pagbibigyan ng pera as as the as the, as the matrix show or the flow chart show as mo si Peter Lim at uh, doon sa affidavit ni Kerwin parang iniimplicate ni ni parang sinasabi doon sa affidavit ni, Der ni Kerwin na pinapa-implicate si Peter Lim uh, doon sa uh, war on drugs or doon sa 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 drug sa droga um, hindi mo minention si Michael Yang may alam ka ba kay Michael Yang wala po, uh, Your Honor. Kaya ko na-mention si Peter Lim because I was assigned in Region 7 at uh, it appeared that he's the biggest drug lord sa Visayas area. That's why uh, siya lang ang naaalala ko uh, as far as Visayas area is concerned. Okay. So, so hindi mo alam na baka si Michael yang ay sa Mindanao area naman? Wala po kung alam your honor. Okay. Uh, by the way, ang ang mas mataas sa inyo ni Leonardo ay si Colonel Leonardo Tama. Kayo po yung Yes po, class 96 po okay, siya. Okay, class 96. Kasi sabi, sabi David ninyo po, kinausap kayo ni PRRD para bumuo ng task force at naisip ninyo si Leonardo. So um, wala po um, siyang hindi siya nagsabi na bubuo kami. Okay. Pero um, naisip niyo po, dahil wala kang experience, si Leonardo yung naisip mo? Hindi po. Very specific po, po instruction, operativa na Iglesia ni Cristo. Definitely it's not me because I'm not an Iglesia ni Cristo, Your Honor. At saka, hindi, hindi talaga ako operativa. Yes. Uh, sinabi niyo po kasi sa uh, affidavit ninyo na wala nga kayong experience. Hindi rin mm. kayo Iglesia ni Cristo. Mm. Nagpahanap ninyo, lang po. Pero alam ninyo, si Leonardo ay iglesia. Bakit ba iglesia ni Kristo? Tinanong mo ba si Presidente? Bakit si, si Duterte? Bakit iglesia ni Kristo? Hindi uh, ba? Uh, Oo, oh, bakit And nga? Nahiya uh, yeah, ako magtanong, Your Honor. Naya yeah, po ako magtanong. I just complied. So dahil alam mong iglesia ni Kristo si Leonardo, siya yung kinontak mo? As far as, nasabihan. during that time po kasi, nakita ko kasi operatiba talaga si Sir Leonardo and oh. I work with him sa CIDG mm -mm. 11. Mm -mm. So siya yung una, later part na realize ko, pwede siya. Mm -mm. So I mentioned his name, kasi Iglesia Ni Cristo rin siya at medyo may katungkulan siya sa iglesia. So I think he is qualified, Your Honor. Okay. So, well nagswak naman doon sa um requirement ni presidente Duterte si Leonardo Ah, uh, sa tingin ko po na kasi okay. siya naman po naatasan so perhaps po na, na qualify po your own okay So dito sa affidavit mo um Mr. Chair, ah uh, dito talagang ano no talagang mention na mention si Leonardo as part nung ano no, nung flow of payment o ng flow of rewards dito sa um, war on drugs or sa extrajudicial killings. Tama po ba? Actually, lahat po ng officers, it's a public knowledge po. Takot lang po sila magsalita. Pero lahat po sila, lahat po ng officer na nandito po sa loob alam po nila yan, public knowledge lang po. Ako lang po naglakas loob magsabi, Mr. Uh, Your Honor. So lahat, lahat ng mga officers dito, so ibig sabihin si Marcos, alam niya yan, si... So lahat po, lahat ng PNP, si Torre, ito, ito, ito mga, yung mga yan, alam na po lahat. Yes, lahat Your Honor. Po. Okay. Okay, thank you, Mr. Chair. Sa PIDEA naman, Mr. Chair. Um, Nag-show po kayo ng list, di ba? Merong new list, may original list, may PRRD list. Meron yung isa pang um, category ng listahan. So, dito po sa mga list na to, may mga ex. Ibig sabihin po, uh, namatay na po yon. Yung may mga ex. So, hindi ko kilala po yung mga, uh, yung nasa list, no? Uh, ibig bang sabihin nito, ito po ay mga drug lords? Or ano-ano yung mga category nito? High level target? Or a drug lord? Manufacturer? Chemist? Or whatever? Ano-ano po yung mga ano niyan, categories po, Mr. Chair? Hindi kaya pero... In the picture of the... In the pictures that were shown in the... Uh, Presentation a while ago, Your Honor. Mm -mm. The pictures were uh, labeled as uh, high-value targets and Binondo Connection. There were two sets of, uh, these uh -huh. are the two sets of pictures. So, yung Binondo Connection? Yes. So, ito et talagang literally Binondo? Bakit po That rinnawan? was how it was uh, labeled, Your Honor. We are just uh, showing to you what we were able to gather. Okay. So dito po walang ano walang pagdi-distinguish ng high level target, drug lords or manufacturer, wala pong pagle-level diyan sa mga listahan. Ah, uh, nan your honor, uh, it was just uh they were just uh, high value targets. Pero sinasabi niyo, this is a moving list, may napapalitan, may nalalaglag, mayroong nadadagdag, tama po. Yes, your honor. Okay. But as far as the pictures are concerned, uh only pers uh the only additions were done uh -huh. ah, But additions. But nobody was deleted i mean if if you well, look at the monitor now ma'am ma yeah okay. pag napanatita right Parang wala na yeah so on the one in the blue box are additions okay. to the old to the okay. list on the left to okay. your left um so prrd list so ibig sabihin originally nanggaling kay kay duterte ang listahan na ito po yung nasa Binondo connection The three lists, uh, the three uh, lists, ma'am, were uh, originally called the PRRD list. So nanggaling lahat. I mean, the file name was a PRRD list, and we just adapted it. Okay, so ito yung, ito yung mula pa ng umpisa na ipinagmamalaki niya na mga listahan, ng na mga narco-politics or mga drug, uh, drug <coughs> lords. Ito na yon. Yes, Your Honor. Okay, so, um, so ibig sabihin, Mr. Chair. Um, dito sa mga listahan na bet niya na po ba itong mga list na ito? No, your honor. That was the that's the reason why uh, it was being validated every now and then but uh, when it goes back to the palace we were, we were informed that when the list goes down additional names are uh, included. So there is a belief that Somebody from the palace or somebody from up there was including names.